So para magkaroon kayo ng idea mga katropaps dito sa Rusi R F I na to. So yung sensor po niya is may magnet. one, two, three, four, five, six. Tapos ito nakadikit to. Ah, ganyan siya mga katropaps. So yan, nakadikit po siya na ganyan. So ito yung umiikot para masisense nitong isang magnet dito. Itong sensor na to. So ayan siya mga paps, nalinis ko na. Okay, kakabit ko muna at gagrasahan natin.
Morning mga katropaps, ano. Uh, meron na naman lumabas na issue. Uh, sabagay, ito lang naman yung naging issue ko nung nakuha ko tong motor na to. Uh, Rusi R F I. So kung napansin nyo, yung speedometer niya is ayaw na gumana. So bigla lang po siyang nawalan. So gaya po dun sa isa kong motor na R F I din is ganito din yung naging problema nun. Uh, nawala bigla yung uh, speed, uh, speedometer niya. So katulad nga nito, nagsisero na lang. So ito, uh, bibigyan ko lang kayo ng idea kung ano yung mga posibleng mga nangyayari dito. So unang-una kasi i-check nyo dapat dito is yung wirings. Then uh, pangalawa is yung pinaka-sensor na niya. Kasi yung sensor kasi nito is plastic lang kasi yung parang ngipin na kumakagat dun sa pinaka-hub ng motor para umiikot yung kuan, yung sensor na yon, yung plastic na yon, para magkakaroon siya ng uh, sense dito sa kuan, uh, speedometer. Kaya nagkakaroon ng bilang dito. So yun yung i-check ko pag may time ako. So, unahin ko yung wire, socket, tapos yung pinaka main sensor. So yun ang share ko lang sa inyo to mga paps. Kasi ngayon lang to biglang-bigla lang talaga siya. Okay, right safe sa lahat.
A few moments later.
So ito na nga mga katropaps, ano. Hindi na talaga ako mapakali at binuksan ko na talaga tong speed sensor ko. So upon checking mga katropaps, goods na goods pa yung ano, yung plastic na nabanggit ko. So yung isa ko kasing motor dati is ito, napudpud na talaga to. So hindi na siya kumakapit dito sa gatla na to. Then since na yung uh, sensor cable natin o sensor natin sa speedometer is ayaw na gumana, biglang ayaw gumana. So ngayon, napahinto ako dito sa may kuan, ah, bakanting tulay para i-check muna to.
Kasi nagtataka ako, gawa nga nang hindi na siya gumagana. So ito mga katropa, share ko lang sa inyo kung paano to baklasin, ano. So unang-una, tatanggalin nyo muna yung ano, nut sa gulong. Tapos, ang forma kasi nito mga katropaps is paganyan po siya. Yan po yung washer niya. At ito yung pinakalak. So dito po yan. Yan, nakasuksok siya na ganito. Ganyan po. Pareho yan, may washer sa ilalim at may washer din siya sa taas. Tapos ito yung panglock niya, yung o-ring. So ang pangtanggal niya is ganito. Tapos ito yung oil seal niya. So nakaganyan yan mga paps. So since na natanggal ko na siya, eh, yung sa akin kasi dati, kaya napabaklas din ako nito kasi yung speed sensor ko kasi dati is ito, pudpud na to. Ito pudpud na to. May kayas na. So since na ito, na-discover ko okay pa naman, wala namang kayas. Goods na goods pa siya. So subukan ko linisan to. Lilinisin ko to tapos gagrasahan ko siya kung magkakaroon pa rin siya ng sense. So pag wala, mag-focus na ako dito sa wire, baka may naputol lang. Kasi kalimitan kasi sa mga ganitong speed sensor na to, since na wala siyang gear. Yan, walang gear. It's either ito, hindi na siya, ito, hindi na siya kumakapit dito. Parang dumadaplis na lang to. Nagaganyan kasi to eh. So kung dumadaplis na lang siya ganyan, kasi since napudpud na nga to dito sa iba. So ito yung problema. So feeling ko okay pa naman dito eh. Kaya ang maaaring naging maging problema nito kung hindi pa rin siya gagana is dito sa wirings na to. So yun, next ko na gagalawin is yung itong ano, uh, wire na to. So babaklasin pa kasi lahat to para makita yung loob at matanggal yung socket dito sa loob. So dito muna tayo mag-focus, maglinis muna tayo. Okay, lilinisin ko muna to mga katropaps at gagrasahan natin ulit ng panibago. Hopefully is gagana. So update ko kayo ulit mga paps. So para magkaroon kayo ng idea mga katropaps dito sa Rusi R F I na to. So yung sensor po niya is may magnet. one, two, three, four, five, six. Tapos ito nakadikit to.
Ah, ganyan siya mga katropaps. So ayan, nakadikit po siya na ganyan. So ito yung umiikot para masisense nitong isang magnet dito. Itong sensor na to. So ayan siya mga paps, nalinis ko na. Okay, kakabit ko muna at gagrasahan natin.
Few moments later.
So ayan siya mga katropa, test run po tayo, no, kung gumagana na ba yung ano natin, sensor natin. Ah, ganun pa. Ah, gumagana na. So ayan, okay na siya mga paps. So I think kulang lang talaga siya sa linis. So ayun siya mga katropaps, no, sa mga nagkaroon ng problema ng sensor ng uh, Rusi R F I. Susubukan nyo po munang linisin bago kayo bumili o magpalit ng bagong sensor. Kasi ayan, nakita nyo naman sa video mga paps, na yung gumagana na siya. Hindi katulad kanina na wala talaga. So ayan siya, kung bago ka lang sa aking YouTube channel mga katropaps, ay huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng bakas pamagitan ng pag-like at pag-comment. So ayan siya mga paps. At kung uh, nakita nyo din to sa page ko, hopefully i-follow nyo din yung page ko katropaps. So hanggang dito lang mga paps, ride safe po sa lahat. Yo!